Good morning mga kasimple! TGIF po ngayon. Ibig sabihin ay thank God it's Friday. Time check, 4:31 a.m. Ngayon po ay January 19. At marami po tayong gawain ngayong araw. Ayan po si Jiro mga kasimple, gising na rin ng maaga. At itong si Bitob, gising na rin. What? Iinom ng herbal si Jiro. Yan ang kanilang ginagawa o amin ding ginagawa tuwing umaga. Iinom kagad ng King's Herbal Plus. Si Mami at si Gerald tulog pa eh. Kami lang ni Jiro ang naunang nagising. Ba't ba ang aga mong nagising? Ha?
May opinions po.
Ah, may RP niyan sa school. May activity sila sa school mga kasimple. Si Daddy naman ang iinom ng King's Herbal Plus. Isa pa. Lapit na maubos ang ating King's Herbal Plus. Magbubukas na tayo ulit. Nakainom na po tayo ng King's Herbal Plus mga kasimple. Si Jiro naman po ay naglilinis ng rice cooker dahil magsasaing po siya para sa aming almusal. At mag-e-edit naman tayo ng vlog. Tapos mga 9:30 a.m. po ay pupunta tayo ng simbahan dahil ngayon po ay Friday devotion, araw ni Lolo Enteng. At may misa po ng 9 a.m. Magse-serve po kami sa Shrine Promotion Ministry, doon po sa Veneration Chapel at sa museum. Hugasan niya yung bigas. Marunong na yan mga kasimple. Kaya miski kami ni Mami ay nasa labas, tatawag lang kami kay Jiro. Kung halimbawa ang pagdating namin ay dapat kakain na para magsaing na siya. Pagdating namin, nakaluto na, may kanin na, kakain na lang kami. Di ba no?
Opo.
Nahugasan na po ni Jiro mga kasimple yung ating sinaing. At sinusukat lang niya yung tubig bago isalang. Pinupunasan din niya yung ilalim dahil basa po yan eh. Dapat tuyo bago ilagay dun sa rice cooker. Ayan, nakasalang na. Talagang alam na alam na ni Jiro magsaing po sa rice cooker mga kasimple. Yun, oh. Okay na po. Antay lang natin masaing to mga kasimple. Tingnan natin ang resulta ng sinaing ni Kuya Jiro. Habang inaantay po nating maluto ang sinaing ni Kuya Jiro, ay mag-e-edit na po tayo ng vlog. At mamayang konti po ay gigising na rin sila Mami at si Gerald. Ang gamit nga po pala nating camera ngayon ay itong Sony ZV-1.
A little later.
Tingnan nga natin ang sinaing ni Kuya Jiro. Asan?
Ayun.
Wow! Okay nga! Gerald, tawag ka ni Kuya Jiro.
Inom na herbal. Yan, gising na si Bunso. Si Mami natutulog pa doon. Nag-iin-in pa si Mami. O, painumin mo si Bunso ng herbal, Kuya Jiro. Very good yan eh, si Gerald eh, oh. Oh, pinapainom ni Kuya Jiro eh. Anong petsa na, Mami? Kami kanina pagising. 6:15 a.m.
Ngayon lang ako tinanghali ng gising, no?
na. <laughs> Tingnan mo daw yung sinaing ng anak mo, Mami.
Bakit?
Ha? Tingnan mo, malata yata.
Hindi.
Di ba? Ayos ba sinaing ng anak mo? Maagang gumising yan.
Eto.
Eh si Bitob, kanina pa yata gising yan, nangungulit.
Pasok ka din ba?
Meron din daw siyang Arpinians.
May opinions ka din.
Oo.
Ay, nahulog ka!
<laughs> Hulog si Bitob.
Moments later.
Kasi yung papasok.
Nandun, nakabihis na si Jiro. Ihatid ni Mami, mga kasimple. Yan, si Toby. Makulit, kinulong muna ni Mami. Bye-bye. Ano oras ang uwi mo?
Pa?
Ano oras ang uwi mo?
Ano po?
Ha?
Ito po pala.
2 p.m.?
Opo.
O, sige, ingat kayo. Bye-bye.
2 hours later.
Time check po mga kasimple, 9:06 a.m. Naghahanda na po tayo, papunta na po tayo ng simbahan. Kakain lang po tayo saglit. Yan na po yung sinaing ni Kuya Jiro kanina mga kasimple. At si Gerald ay kumakain na rin. Wala po siyang pasok ngayon, sasama siya mamaya sa simbahan. At si Kuya Jiro po ay hindi na nakapag-vlog kanina, pero kumain naman po siya bago siya pumasok sa school.
A little later.
Nandito na po tayo sa parking ng simbahan mga kasimple. At medyo late tayo, nag-start na yung novena. Tara po mga kasimple, punta po tayo dito. At start na ng ating gawain. 9:38 a.m. mga kasimple. At yan po, kasalukuyan pong nagnonobena. At punta na tayo dito sa Veneration Chapel. Yan po yung ating schedule dito mga kasimple. At yan po, may mga pumapasok na ng ganitong oras bago mag-start ang misa. Tapos na po ang novena mga kasimple at aantay na lang natin yung simula ng 10 a.m. na misa. Mga nagdadatingan po ang deboto ni Lolo Enteng. At may misa din naman po mamayang hapon, 5:30 at saka 7 p.m.
Pagbabasbas sa mga deboto ni San Vicente Ferrer. Makapangyarihang Ama, kami ay naniniwala sa iyong kabutihan at kapangyarihan na ipinagkakaloob mo sa mga banal. Basbasan mo at pagpalain ang mga taong nagsusumamo sa iyong mahal na harapan, lalo't higit ang lahat ng naririto ngayon. Kaya't sa tulong ng mga panalangin ng mahal na patron San Vicente Ferrer, Ilayo mo kami sa anumang sakit at kapahamakan, pagkalooban ng mapayapa at maunlad na pamumuhay, at bigyan lunas at kagalingan ng anumang uri ng karamdaman. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Kristo aming Panginoon.
Amen.
Tapos na po ang misa at nailak na namin tong Veneration Chapel. Pauwi na po kami. Dalawang motor ang dala namin kanina kasi nauna ako kay Mami.
A few inches later.
Nandito na po kami sa bahay mga kasimple. Tapos na po yung ating gawain sa simbahan ng alas 10. Mamaya pong 5:30 p.m. at 7 p.m. ay may misa pa rin po ng Friday Devotion. Healing Mass pa rin po yon mga kasimple. At kung gusto niyo pong magsimba, ay dito lang po kami sa Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. Kaya sa mga subscribers po natin dyan at sa mga viewers, ay kung gusto niyo pong magdebosyon kay Lolo Enteng, ay pwede po kayong pumunta dito every Friday.
One nap later.
Pupunta kami ni Mami sa Palengke. Ano gagawin natin sa Palengke?
Bibili ng balloon.
Balloons?
Yes.
Nandito na po kami sa main road ni Mami. Diyan na lang yung bilihan ng balloons.
Ayan, ayan, lucky tree.
Yun, no, sa may Lucky Tree. Ito. Dito po mga kasimple. Saan ba? Ito?
Ito. Baba, baba.
Alin?
Ito. Ay, paparada lang.
Ito, yan.
Oo, paparada lang ako.
Dito pala yung bilihan ng balloons. Pa-parking lang si Mami.
Wala mas dark dito, tatay.
Ha?
Wala mas dark.
Ano?
Wala. Sige na, pwede po yan.
Diba?
Magkano?
Ano bang kulay yan?
Ha?
Bali, 160, 120.
Ilang piraso yun, ma?
10-10.
Yun lang? Okay na yun?
Oo, bahala na sila mag-design sa e-bike niyan.
Pupunta muna kami sa LBC, mga kasimple. Kukunin namin yung resibo ng pinadala kanina na KINGS Herbal Plus.
Much, much later.
Parang sarap ng balot, Daddy, oh.
Squid ball. Ano sa balot?
Ayun, oh.
O, bili ka rin balot.
Nay, dalawa nga pong balot.
Kakainin na ba?
Squid ball. Mainit yung balot.
Oo.
Sarap.
Gusto mo soft drinks, Daddy?
Wow.
May Coke po, Nay. Coke. Nag-isa po kami, Nay.
Food trip.
Food trip. <laughs> Sa tindahan ni Nanay. <laughs> Ang plano dun lang sa Puregold eh. Ba't napunta ka dito?
Wala dun eh. Parang may ikaw. Ano kinakain mo?
Tok nene.
Kaya kinakain ni Mami. Ano, masarap? Tokneneng ba yan? Nandito na po kami sa bahay, mga kasimple. At kung umabot po kayo hanggang dito ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon.